Magandang araw ka Grace Farming. Sa video po natin, pinapakita po natin lahat ng mga dumi ng ating mga alagang manok. Iilan lang po yan pero parang napakadami ano po. Kaya nga po ay kailangan solusyonan po yan at hindi tayo mareklamo sa ating mga kapitbahay. Kaya ang ginawa po natin dyan ay ating sinalo at kasi ay papakain natin sa ating mga black soldier fly. Nakagawa tayo ng ating odorless na ating mga painumin para sa kanilang mga alagang manok. Kaya pati sisiw, ano po, pinainom din po natin ang ating gawa na o pang odorless at vitamins at pang protection laban sa mga sakit. Kaya napakaganda na itong nagawa natin. Pinaghalo-halo po natin lahat ng concoctions na meron po tayo. At lahat po yan, FPJ, FFJ, fish amino acid, IMO, Labs, at yung OH, pati yung mga OHN at saka yung EMAS. At sinama-sama po natin at ang isa pang ingredient po natin dyan, yung powderized na black soldier fly. Kaya dagdag pa sa mga protina doon sa kanilang iinumin. Kaya nga po at lumabas na po, ang lumabas po sa resulta, walang kaamoy-amoy. Kung walang amoy ay hindi maa-attract at di lalapitan ng mga bangaw na nakakatransmit ng mga sakit sa tao at sa hayop. Kaya nga naman napakaganda ng ganito. Alam po natin na kung gagawin po natin lahat ng mga fermentation ay napakadami na po. Kaya pwede po kayo mag-try at umorder po sa Lavins Farm ng ganyang mga ating ginagawang painumin sa kanila. Alam naman po natin, bibili po tayo sa poultry ng vitamins po at bibili rin po tayo sa poultry ng pantanggal ng mga bangaw. Doble gastos po, ano po. Kaya yan po ay isahan na lang po yan at napakatipid pa po, no po, ng ganyan. At siguradong mag-iitlogan, siguradong napakaganda ng kanilang katawan dahil nga po yan, dahil sa organikong ginawa po natin, sinamahan na lang po natin ng isa pang magandang black soldier fly crude protein na 50 to 60% ang kanyang binibigay. Kaya ka Grace Farming, kung gusto po ninyong umorder ng ganitong product namin para matry po, ano po, at i-PM nyo lang po ako. Maraming salamat po!
The Grace Farming.